Ayan guys, mag-a-assemble tayo ng grass cutter. Hindi tayo ng grass cutter. Ang grass cutter natin ay bagong delivery lang po ito. Na in-order ko ang ating big boss. Assemble natin ito grass cutter. Na, dito. Na. Ito po, ito po yung tanim ng grass cutter po. Assemble natin. Ito po yung kompleto niya. Ang dami, tanim po. Ito po yung may reserva na rin po siyang tanim. Ito. Ito ganda dito po. May reserva na siyang tanim. Ayan. Ito ay under. Ito ay under. Ayan, ito yung kamay niya. Ito yung, ito yan, ito siya. Yan. Ang lupit! Yan. Ha? Yan. Siya. Ito yung gagamitin natin na grass grass. Yan. At ito naman yung ikukulit natin sa home po. Pwede na ito, galing pa ng company niya. Kaya kaya mga accessories niya. Ito ito siya. At ito rin pwede nang gamitin sa pang nylon. Yan. Ito. Hindi siya masama matigas. Ito naman yung kanyang pinakabit sa mga matigas na bagay. Mga mga matigas na damo pala, mga matigas na damo ito. Ito yung gagamitin ito. Sa mga naman, sa mga cargo grass, sa mga damo, sa mga cargo grass, mga mix lang. Yung nylon wire. Ano po siya? Tapos dito na siya sa kanyang kanyang accessories. Kaya po, assemble natin. Yan, yan. Yan. Para sa mga para sa mga niya. Ano po siya? Ito, ito na yan, ito, ito na yan. Ito na yan. Ah, hindi masyado. Wala, wala. Yan, Ayan mga guys, mga kaagri, ito na yung ito na yung ito na yung finish ng pagkaka-assemble. Yan, ganito lang itsura niyan. Ito ngayon. Yan. Try natin. Lalagyan ko na ng langis. Siyempre, kailangan yan. Ngayon, try na natin yung panda rin. Ngayon, lagyan mo na ng gasolina. Ang gamit gasolina nyo guys, mga, kahit mga unleaded. Eh, depende sa ano yun, kung kulay blue o, o kaya kulay pula. Pag nakargahan mo na ng gasolina, kahit, kahit anong hila nyo po yan guys, kahit anong hila nyo, hindi andar. May, may pump po dito sa ilalim niya, no, sa gilid, oh, yan. Sa ilalim niya, yan. May parang, may bilog po siya na parang goma. Ipapump mo yan. Ipapump mo para umakyat yung gasolina. Yan, para mapano niya. Ang tatry na natin ngayon. Ito naman, yung kulay puti dito, kaya yung kulay itim, kung ano man ang kulay ng ano nyo, pinaka-choke, katulad sa motor, yung ano, pinaka-choke, ibaba mo lang ng konti para maging manong ano niya. Yan. Ganun yan. Ah, ganun pala siya. Ayan. Ito lang.